Hopefully walang delay.
Very much.
Tatanda niyo naman kami pareho.
Tumanda na ako dito.
Nay, pag kami ang tumanda,
thirty-five years po?
thirty-five.
Oh.
Pag kami ang tumanda, ikaw ang bumata, ganun mo rin kami ah.
Ay, oo, siyempre. Ako kaya ay
Reborn? Reborn.
Magalang ako sa matanda kaya. Mahal ko yung mga matanda. Ay, mahal na mahal ko nanay ko talaga. Kahit na sinong matanda.
Ay, may nanay na.
Wala na, patay na.
Ano to, kuntis?
Diyan lang kami sa three.
Saan po?
Sa three lang.
Ah.
Diyan lang sa sitting three. Uy, thank you very much ha, sa inyo ha.
You're welcome po.
Magbabakasyon lang kayo, mabuti pa kayo.
Pareho din naman
Magbabakasyon kayo.
May mga number naman yung seat natin. Mauna, mahuli.
For good na, for good na talaga.
Ay, for good na po kayo talaga.
November twenty-four, nineteen twenty-four.
Wow.
Oh, de paturtur na lang.
Wow, sana all.
Chinese New Year, nandito rin ako.
Ah?
Sa ano?
Oo, daig pa tayo. Kailan kaya natin yan danasin ang paturtur? Future. Ah, Saan?
September, nandyan ako sa ano? Sa U K.
Oh.
Kinuha ko ng anak ko. Pero
Manifest mo yan, manifest.
Doon lang.
Oh, huwag ka nang magpakulay, nakakasira po yun ng mata.
Hindi, saka isa.
Siguro na foreigner ka. May apam ka, Nay.
Ha?
Nay, may apam ka.
Ano?
No.
Hindi na si nanay.
Bingi na daw siya. Nabingi siya sa apam. Nabingi siya sa apam.
Nabingi ka sa apam?
Oo. Hindi na daw niya narinig.
Ano daw?
Salt and pepper cream. Ay, hipon pala. Ay, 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 squid.
Squid.
Siya na nag-adjust.
Ay, nung nakaraan kumain kami doon sa anak ko.